Good morning mga ka John Max. Kain po tayo mga ka John Max. Ulam natin eh tilapia mga ka John Max. Tsaka ano, ito mga ka John Max, okra. Alagyan natin ng isawsaw natin sa ano, sa suka. Ito lang yung ulam natin mga ka John Max, pang mahirap. Yan. Lagi yan, puro gulay yung ulam ko mga ka John Max. Umpisa natin, kain na tayo mga ka John Max. Ito nito lang ulam ng mga ka John Max. Maganda to. Maganda sa katawan, mas sustansya. Shout out pala ako sa mga taga Negros, Toboso Negros nila sa Huyuhoy, nila ano, nila Ryan Maribong, tapos Ryan Himuya, Richie Himuya, nila Polonio, nila Rigor, mga maipag inom-inom diyan, yung mga ano, mga potro. <laughs> Sila Agsa, Agsa, kain tayo.